Hello guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ayan, uh, sobrang init. Grabe guys, sobrang init. So yung yelo natin, mabilis nang maubos kahit hindi pa siya luto. Hindi pa lutong-luto ang ating yelo, kahit kalahati pa binibili na. Minsan apat, lima, talagang mabenta. Kaya lang yung yelo ko guys, uh, kagabi, kagabi ako gumawa, ubos na. Tapos gumawa ulit ako kanina. Naglagay na ako dito. Pero konti lang guys kasi pag madami kasi akong nilalagay, sobrang init ng ating freezer. Oh, grabe. Pakainit talaga guys. Yan oh, naka number four lang yan pero sobrang init. Tapos yung iba naman guys, meron pa naman ako dito konti. Ilagay ko lang, lilipat. O yun, ito na lang pala. Eh wala na pala. Puro mga <laughs> malambot. Yung mga ganito. So kanina lang to guys. Puro malambot na. Wala na. Ubos na. So nag-order pala ako ng ice cream guys. Nung ano, isang araw. Uh, tingnan ko lang yung date. So, yung order ko guys, nasa two thousand mahigit lang. Mahina naman yung ice cream. Ewan ko ba. So, yellow ang malakas. So, nag-order ako April sixteen. Yan guys, oh. April sixteen. Di lang klaro. Yan, April sixteen. Nasa uh, three thousand one hundred sixty-eight. Tapos, meron tayong subsidy na two fifty-one point seven five nung last, ano ba tong subsidy ko? Noong February, kasi nung March guys, hindi ako umorder. Kasi madami pa akong ice cream. Tsaka, ewan ko ba, mahina na talaga ngayon. Matumal talaga guys. Compare dati talaga, ay grabe. Nakasa, dati nung baguhan pa ako sa ice cream ko guys, uh, dalawang beses ako umorder sa isang buwan na five thousand, five thousand. Kasi syempre pag gano'n na mga baguhan pa, di ba? Yung mga tao, excited bumili ng ice cream. Siguro nagsawa na rin <laughs> siguro sila sa ice cream. Or yung iba, syempre, uh, walang, walang datong. Ang hirap ang buhay. Ayan. So, i-share ko din sa inyo guys, no? Nag, may nag-deliver sa akin ng tinapay kanina umaga. Ayan. Konti lang yan guys. Kasi masyadong, hindi na rin masyadong mabenta ang ating mga tinapay. Pero hindi ako nagpapawala. Nasa ano to? Nasa two hundred mahigit ata. Tapos bumili din ako ng bangus. Ito yung bangus. Ayan. Yung bangus natin. Masarap to guys. Inuulam. Ayan. Dalawa. seventy ang isang balot. Ang bintahan ko nine. So may two pesos ako kada isa. O, diba? So ang laman nito ay sampu. sampu. So may twenty pesos tayo sa isang balot. Ayan. Tapos, kanina mga tanghali naman, may dumating naman tayo. Kumuha lang tayo ng konti-konti guys. Uh, kung ano lang yung kayang ubusin, diba? Kasi minsan hindi naman nauubos sa isang week. Kasi minsan may matumal talaga na panahon.
So, balik tayo guys. Alam nyo ba, yung kanina nga sobrang init. Ngayon naman medyo may, may kulog, tapos yung hangin, may hangin na malamig. Di ba? Ang sarap. Sobrang init kanina, grabe talaga guys. Ay, sakit sa ulo nga yung init, di ba? Siguro lahat naman tayo nakaka-experience. Kaya yung yelo natin ay mabentang mabenta. So, ayan guys, may binili din ako. Kung ano lang yung kaya guys, no? Kasi yung nagbibenta naman nito ay every week nagdi-deliver. So, pag sobra-sobra tayo nag, uh, ano, minsan may time na mabilis maubos kasi malakas ang benta. Pero uh, ngayon kasi parang madalas ang tumal. Kaya ayun. So, yung ganito ko guys, oh, yung tina, tatlo lang binili ko. Ang ilang peraso, nasa ano yan guys, fifteen peraso. Ang bintahan, ang bili ko, ten pesos. So, may limang piso ako kada isa. Ayan. So, fifteen pesos. Tapos, ganun din to guys. Uh, fifteen peraso din. May lima lang ako dyan. Diba? So, maliit lang talaga. May limang piraso din ako dito. Sa laurel. Ayan. Dalawa-dalawa lang. Tapos, sa mani naman guys. Yung mani natin, uh, kumuha lang ako ng tatlo. So, ang isang ganito, T Y Y, ay forty pesos. So, meron akong, ilan bang may akin dito? twenty, uh, ten, twenty, thirty, forty. Oh, so, may ten pesos ako sa kada isa. ten pesos, ten pesos. Ganun din yung tuyo, guys. Since may tuyo pa naman ako, kumuha lang akong dalawa. Meron din akong ten pesos kasi ten ang isa nito. Bintahan ten, ang bili ko nito forty pesos. May ten pesos tayo. Yan. So, sa iba guys, alam niyo ba, bentahan nila nito, fifteen na, pero ginagawa ko ten pesos lang. ten pesos. Para mabenta tayo. So, ayan, napakainit guys. Grabe talaga. Sobrang init. Kanina, uh, mga estudyante, mga bata, uh, madami yung mga magulang nila nagpapaprint. Ang dami nagpaprint. Siguro umabot siguro ng magkano din yung print ko. Kasi five pesos ang isa guys. Yung may picture, basta black and white, five pesos. Nasa, madami, basta madami nagpa-print. Sana mapakita ko sa inyo. Ano? <laughs> Yung ma- sa messenger nagsisend. Kasi pina, doon ko pinapasend sa messenger tapos piniprint ko. So nakamagkano din ako. Una, meron akong, kahapon may nagpa-print din. Uh, worth forty-five. Kanina naman may sixty. Mayroong, uh, kanina una, mayroong ten pesos. Tapos mayroong ulit na ten pesos nagpa-print. Sinalaman lang niya doon sa nagpa-print ng una sa akin. Babae naman pumunta dito, tinanong ko, saan niyo po nalaman? So, alam ko na kung saan siya, saan niya nalaman. Tapos, may nagpa-print din kanina ng uh, worth forty-five pesos ng piraso. Tapos, may nagpa-print ulit ng sixty, sixty, sixty pesos. Tapos, yung nagpa-print ng forty-five kanina, nagpa-print ulit ng dalawa, ten pesos. So, na magkano, nakamagkano na ako. Kupitin ko nga, wait lang. So, kanina ten plus ten. Tapos, dito, nagpa-print sa akin ng Uh, ay, ito muna. Dito muna para hindi magulo. sixty pesos plus merong forty-five plus nagpa-print siya ulit ng ten, one thirty-five na. Tapos dito naman, ang pinapaprint niya sa akin ay nasa, magkano ba? Nasa fifty. fifty ba? Ilang piraso ba yun? Wait lang guys ha. Isipin ko lang. Ah, forty-five lang pala guys. forty-five. So, naka one hundred eighty pesos ako sa print ko lang ngayong araw. O, di ba? Naka one hundred eighty ako. Masaya ako. Pero kahapon din guys, may nagpa-print sa akin. Medyo madami din. Magka, magkaano kasi sila yung mga kaka-, magkakaklase. Yung teacher nila siguro nagpapaprint ng ganito, sinasagutan, ayun. Kaya, uh, thank you, thank you Lord talaga. Ay, dagdag pagkakitaan tayo sa printing. So, yung nga pala guys, yung bigas ko, nag-order ako last two days ago. Ka two days ngayon. Kailang nakalimutan pala. Pinalo up ko kanina, ma'am, kailan mag-deliver yung bigas? Sabi niya, bukas daw na umaga. Iniisip ko, nakalimutan niya siguro. Kasi pag yan na, nag-order ako sa kanya, mabilis lang naman niya na-deliver. Pero sigurado ako nakalimutan niya. So, wala na tayo dito guys of yung sweet coco. Yan na lang, yan na lang yung natira. Tapos Royal Crown natin. Tsaka yung Golden Star na sinandomeng, meron pa tayong isa ditong sako. Yan na lang yun. Yan na lang yung ating bigas. Yan. Kaya, order na ako. Tsaka yung order ko pala guys for April sa bigas. Yun lang yun guys. ten stocks. Grabe no? Kasi yung last order ko ay nung March pa. Dalawang, or, dalawang orderan ako nung March. Dalawang ten ten. So nasa twenty. Ngayon, April, yun lang, ten peraso lang muna. So, mahina ang ating bigas. So, lahat talaga no, mahina. But anyway, highway, okay lang. Ganun talaga, laban lang tayo guys. Ano? Uh, minsan, uh, matumal, minsan naman okay. Kaya, okay lang. So, yan guys, ang ating tindahan. Medyo lumamig na ang aking pakiramdam kanina talaga, sobrang init. Ay, grabe yung pawis. Actually guys, dalawang beses na ako naligo. Sobrang init talaga. Naglalagay lang ako ng sign sa likod, ah, sa labas. And nilalagay ko to. Ayan, wait lang. Ilalagay ko kasi dito yung, ayan. Yes, we're open. Pag naligo ako guys, so sumakit yung tiyan ko. Ayan, naglalagay ko ng sorry we're closed. Dito, dito sa labas. Sinasabit ko dito sa labas nito. Labas nun. Tapos, nilalak lang ng ganun. Ayan. So, kasi minsan di talaga maiwasan, di ba, pag sumakit yung tiyan natin or maligo tayo, tapos, tao po ng tao po, eh, di ba? Nakakaano din na walang sign, signboard dyan. Para alam lang nila. Para hindi sila mangulit. Kasi kung walang nakalagay, talagang magtatao po, magtatao po yan.
So, ayan. So, yan, lumamig guys. Grabe, lamig. Sana umulan na. Kapag paulanin mo ng init-init. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.